Apat na pagkain na dapat iwasang ilagay sa refrigerator. Narito po ang ilan sa mga pagkain, huwag na huwag ninyo ilalagay sa refrigerator. Alam ba ninyo na hindi advisable na ilagay ang mga binalatang bawang sa refrigerator? Number 1. Bawang o garlic. Huwag po kayong maglalagay ng nabalatang bawang sa ref dahil nagiging toxic ito. Mas madali itong amagin sa ref kapag nilagay po natin. At sinasabing iniugnay ito sa pagkakaroon ng cancer kapag lagi po tayong nakakain ng amag mula sa mga nabalatang bawang. Babalatan lang ang bawang kung lulutuin na. Number 2. Sibuyas o onion. Baka mahilig po kayo maghiwa ng sibuyas tapos ilalagay ninyo sa ref. Mas madali rin amagin po ang sibuyas kapag ito ay nilalagay sa ref. Ingat po tayo. Number 3. Luya, ginger. Mabilis din amagin ang luya kapag nilagay sa ref. At kapag nakain ang amag ay delikado. Iniugnay po ito sa kidney failure at liver failure. Number 4. Kanin o rice. Sinasabi ng mga eksperto na mabilis amagin ang kanin sa loob ng refrigerator. Kung hindi po maiwasan na ilagay sa refrigerator ang kanin, huwag itong patatagalin ng 24 hours. Tandaan po ninyo ang apat na ito: bawang, sibuyas, luya at kanin. Mas mabuti na mag-ingat kaysa magsisi bandang huli. Sana nagustuhan mo ang video na ito. Hanggang sa muli.
Subscribe. Click on the bell to turn on notifications.